Good morning mga kabiyahero. Ngayong araw ay may biyahe tayong Pangasinan. So andito ko sa gas station, magpa-full tank muna ako para para tuloy-tuloy na yung biyahe natin. So medyo malayo-layo rin tatakbuhin natin. So kailangan natin mag full tank. Tara, let's go. Biyahe tayo. Tayo natin mapuno to. Dahil kaunti lang ang karga ko, so isa lang muna naging penalty ko yan. Yung kumpare ko, sarap ng tulog. Nasa, nasa N L E X na kami. So sarap ng tulog kasi malakas yung hangin. Ewan ko lang mamaya kasi mainit yung panahon ngayon. Napakainit sa Tarlac at Pangasinan. So mamaya, gigisingin ko na lang yan pagkakain na kami. So habang nasa expressway kami, nang biglang nagka-traffic dito kasi may nagkabanggaan. So nagkarambola yung isang trailer, isang ten-wheeler, isang close van, saka isang Avanza na Toyota.
Ano?
So mahaba-haba rin yung naging traffic dyan. Kaya mga isang oras kayong mahigit na sa N L E X.
Tagilid. Ito bangka niya eh. Buhay. Buhay, driver. Nakasabay ba natin? Kaya nakasabay ito eh, no?
Ewan ko lang.
Ito. Oo. Yari. Oo. Grabe, karambola. Ito, ano mo? Ito, putol. Good.
Habang nasa S C T X ako, may naramdaman akong kakaibang tunog sa hulihan. Kaya pumasok muna ako ng gas station para i-check ko yung sasakyan kung ano yung umuugong doon. So check muna namin. Ayan. Parang may umuugong pag tumatakbo.
Daan lang tayo. Daanan lang. Okay, wala naman yata. Check lang namin kasi umuugong kanina yung gulong.
Baka umuugong lang kamo sa bilis. Yun oh.
Alin? Saan? Tagas, tagas talaga yan. Ano kaya sa talsik niya eh.
Kung may masagasaan man tayo.
Yan guys, ang ruta nga pala namin sa Pangasinan ay sa Bayambang. Kaso hindi kami pwedeng dumaan dun sa tulay kasi di pa ayos yung tulay.
Ha?
So iikot kami sa mga Tarim tsaka Batista.
Nakita.
Ah, Basista. Batista ka dyan. Ginawa pang wrestler ah.
Oh, wala yan.
Yun, nasa Tarlac City na kami. So kailangan na namin maghanap ng makakainan dahil mag alas dose pasado na. So kakain muna kami. Pakakainin ko muna tong masipag kong pahinante. Yun. So nagugutom na rin kami. So hanap muna kami ng karinderya rito. Medyo mainit na rin. Yun guys, nakakita rin kami ng karinderya. So andito kami ngayon sa Santa Ignacia. So dito muna kami tatanghalian. Ang daming masasarap na ulam rito.
Ano to, te?
Panigurado, dalawang kanin agad order ng pahinante ko yan dahil gutom na gutom na yan. Sa init ba naman ng panahon eh. So magdadalawang kanin din ako para hindi tayo lugi. So <laughs> yung karga nga pa namin is kapiranggot lang naman, kaya siya lang sinama ko.
Kanin te, isa sa akin.
So kakain muna kami mga kabiyahero. At pagkatapos ito ay sibat ulit kami dahil naghahabol din kami makabalik ng maaga-aga. Kasi mamayang pag inabot kami ng mga gabi, matraffic na pabalik ng Manila.
Yun, sis.
Yun guys, papasok na rin kami ng Camiling. So mag-aalas dos na rin ng hapon. So grabe, sobrang init dito. Wala pa kaming dalang water dyan. Sigurado lawit mga dila namin itong dalawa pagdating namin sa pagdi-deliver namin na walang tubig na dala. Grabe, sobrang init.
So what's up guys? So papasok na tayo ng Pangasinan.
Mabait yung pulis.
So nag-stop muna ako saglit. Nagpatanong, pinatanong ko muna sa pahinante ko kung pwede dumaan yung close van kasi may harang eh. So ayun, pinapasok naman. So nasa tatlong bayan na lang makakarating na tayo sa pagde-delivery natin.
Oh, Pangasinan na to. Mga tarim na.
Dito kami dumaan papuntang Mangatarem kasi sa Bayambang sarado pa yung tulay. So magbabasista kami tsaka Urbiztondo. So yun ang daan namin. And then pagkatapos nun, balik din agad kami ng Manila. Kasi paghapon sobrang traffic sa N L E X minsan.
Mais.
So ang daming mais na nakabilad oh. Yun mga guys, so andito na kami, papasok na kami ng Urbiztondo. Ito yung tulay na boundary ng Urbiztondo tsaka Mangatarem. Grabe yung init, nasa magtitri na. So ilang minutes na lang din naman siguro pagkatapos ng Basista, so malapit na rin kami sa Bayambang. Ayan, nasa Urbiztondo na kami. So yun guys, dito na kami sa pagde-deliveran namin. So mag three thirty na kami nakarating. Di na, di na ako napag-video sa may Basista kasi naghahabol na kami ng oras para makabalik din agad kami. So pag inabot kami ng four to six or seven dun sa N L E X, grabe na yung traffic. So bye bye!